Yon mga masters, bali may good news ako sa inyo. Bali, walong videos araw-araw ang i-upload ko sa aking YouTube channel. Bali, apat sa umaga at apat sa gabi. Maraming maraming salamat sa solid nyong suporta sa akin mga masters. At sa mga hindi nag-i-skip, maraming maraming salamat sa inyo. Inuulit ko mga masters, walong videos araw-araw na ang i-upload ko sa aking channel. Maraming salamat sa inyo mga masters.
Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay walong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, walong videos nga po ma-upload ko.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Randy Terencio, shoutout kay Sally Guanio.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga master, walong video na ang mapapakinggan nyo everyday, apat sa umaga at apat sa gabi. Salamat mga master. Ang handmaid ay nasusuklam sa pagtingin sa Arrow, kinakagat niya ang kanyang mga tainga, ngunit ang Aaron ay hindi magalang sa kanyang mukha. The maid insisted, ikaw ang mali magsalita. Ang sinabi ko ay totoo lang. Kung ganoon ay nagsasabi ako ng totoo. Malamig na sabi ni Arrow. Sinabi ni Aaron, nang hindi lumingon, diretsyong bumalik sa bahay ni Qin Shuang, iniwan ang buong kasikatan ng dalaga na tumatak sa kanyang mga paa. Gustong sabihin sa kanya ni Aaron na hindi niya nauunawaan ang katotohanan, ngunit pagkatapos ng ilang salita, naramdaman ni Aaron na hindi na kailangang mag-aksaya ng oras sa gayong mga tao. Ang mga taong ito ay gustong magkaroon ng isang aksidente sa isang taong mas mahusay kaysa sa kanilang sarili, at pagkatapos ay maaari nilang pag-usapan ito at sirain ang taong iyon. Bagamat hindi maganda para sa kanila na gawin ito, wala silang pakialam. Ang gusto nila ay dahan-daang sirain ang mga taong kinaiinggitan o inaayawan niya, para masatisfy ang kanilang abnormal at baluktot na mga halaga. Sa makatuwid, anuman ang sinabi ni Aaron, hindi siya maniniwala dito, o kahit na ang mga katotohanan ay nasa harap niya, mas gugustuhin niyang pumikit, o maniwala sa isang bagay na gusto niyang paniwalaan. Pagbalik sa inner room, pagkaupo na pagkaupo ni Aaron, may kumatok sa pinto sa labas. Aaron Gas ay hindi pindutin ang isang lugar, ito kalapiteng mababa ang lipad, sabihin siya ng ilang mga hindi alam na magsisi, pa rin maglakas loob na magpadala na dumating upang mahanap ang iyong sarili. Isipin ito, Han tatlong libo ang buong kasikatan nagmamadali ng isang makakuha ng up, turn round putok ng isang pagkatapos ay binuksan ang pinto.
You haven't found enough to scold. Gusto mo magpadala sa mga mura. Aaron gritted his teeth. Hindi gusto ng Aaron ang ganitong uri ng chismis. Ang isa pang mahalagang bagay ay kahit paano niya pag-alitan si Aaron, ayaw niyang maimpluwensyahan ang sinuman dahil sa kanyang sarili. Lalo na si Qin Shuang, na tinutulungan ang kanyang sarili mula nang siya ay dumating sa mundo. Nang marinig ang panunumbat ni Aaron, ibinaba ng bisita ang kanyang ulo at nahihiyang umikot ang kanyang leeg. Tumingin si Han Sanchen at nakaramdam ng hiya. Nakatayo sa harap niya, siya ay isang batang babae na may simpleng damit, ngunit napakagandang hitsura. Ang kanyang malambot na buhok ay sinuklay sa umaagos na dagat, at ang kanyang dalawang nakapusod ay bahagyang nakatali sa kanyang likuran. Siya ay napakaganda at maliwanag. Dahil napag-alitan siya ni Aaron, ibinaba niya ang kanyang ulo, at ang kanyang mukha, malambot at malapit ng tumulo ng tubig, ay medyo namula. I'm sorry, young master. Naistorbo ka ba ni Xiao Tao? Siya whispered isang salita, ang boses bilang quiming, banayad na sirkulasyon, magandang pakinggan Chinren puso. Naramdaman ni Aaron ang kanyang ulo ng may panghihinayang, pasensya na, akala ko ngayon lang ang mga katulong. Siya nga pala, pasok ka. Ano ang maitutulong ko sa iyo? Ibinaba ni Xiao Tao ang kanyang ulo at malumanay na naglakad papasok. Tumangala siya kay Aaron, my name is Xiao Tao. I'm a new cook. I'm here to ask you kung ano ang gusto mong kainin sa tanghali. Kaiba sa magic eyes ni Qin Shuang, ang mga mata ni Xiao Tao ay malaki, puno ng tubig, napakalinaw at maganda. Para silang mga may lakotan at tubig, na nagpapasaya sa mga tao na magkaroon ng halik. Ah, medyo nabigla si Aaron sa kanyang inaasahan, at mas mabagal ang kanyang reaksyon. Ang Aaron ay nakakita ng maraming nangungunang dilag, hindi mahalaga si Chiyen o Ivory, lahat sila ay pinakamahusay sa kanila. Gayunpaman, pagkatapos makarating sa mundo ng lahat ng direksyon, napakaganda pa rin nila ni Qin Shuang at Xiao Tao. Ang Qin Shuang ay ang kagandahan ng hamog na nagyelo, tulad ng Diyosa sa itaas, at si Xiao Tao ay ang tukso ng kapwa. Ito ay dalisay, ngunit ito ay napakadalisay at mahiwagang maaari itong palaging pukawin ang pagnanais ng mga tao na talunin siya at sirain siya ng baliw. Ito ay kakaiba, ngunit ito ay totoo. Bago umalis ngayon, espesyal na pumunta si Kuya Marshall Sister Qin Shuang sa kusina at sinabihan si Xiao Tao na pumunta para tingnan kung ano ang gusto mong kainin kapag bumangon na ang Young Master. Si Xiao Tao ay maaaring magayos para sa kanya. Peach magalang na paraan. Walang choice si Aaron kundi ngumiti ng mapait. Talagang tinatanggap ni Qin Shuang ang kanyang sarili bilang isang pasyente. Don't work so hard. Aalis ako mamaya. Bumalik ka. Han tatlong libong ngiti, bumalik upang maghanda upang mag-impake ng kanilang sariling mga bagay.
Alam ni Han Sanchen na hindi na siya maaaring manirahan dito. Noong una, gusto niyang gamitin ang lugar na ito para makatakas mula kay Zizuzi at iba pa, ngunit ang hindi niya inaasahan ay nagsilang ito ng iba't ibang insidente. Isinasaalang-alang ang karakter ni Aaron bilang isang halimbawa, kahit na bumalik siya sa Jexinki para patayin siya, hinding-hindi niya gugustuhing manatili rito para pangunahan ang mga chismis na iyon. Sa makatuwid, plano ng Aaron na bumalik. Besides, although nandoon pa rin ang injury niya, at least it does not affect his normal activities. Nang lumingon si Aaron, nakita niya si Xiao Tao na nakatayo pa rin doon, bahagyang nanginginig ang kanyang maselang katawan, at ang mga luha ng mga piling tao ay dahan-daang bumagsak sa kanyang puting pisngi. Aaron biglang medyo sa isang pagkawala, ang babae na umiiyak sa harap niya, talaga ang kanyang malambot na le, Florid, ano ang problema? Ano ito? Young Master, ikaw ay pagpunta sa umalis. May mali ba sa serbisyo ni Xiao Tao sa iyo, o isang bagay na hindi ka nasisiyahan? Humihikbi si Xiao Tao sa kanyang hinaing. Ang Aaron ay medyo malaki. Hindi niya iyon sinasadya. Hindi ko sinasadya iyon. Han tatlong libong walang kapantay na kalsada. Umiyak si Xiao Tao, kung wala kang ganitong kahulugan, bakit hindi mo hayaang magluto si Xiao Tao para sa iyo? I have something urgent to leave here, so. Nataranta si Aaron at naisip ang mag-walk out, ngunit si Xiao Tao ay nasa harap mismo ng Aaron. Gumalaw siya at humarang si Xiao Tao. Oh, tita, anong gagawin mo? Kung hindi, kakainin ko ang luto mo, para makipagkaibigan ka sa nakatatandang martial sister na si Qin Shuang. Gayunpaman, ibang lugar, okay. Aaron compromise. Itinaas ni Xiao Tao ang naluluhang mga mata at tumingin kay Aaron na puno ng tubig, saan ka pupunta? You can go anywhere. Anyway, you can't stay in this room. Han tatlong libong sakit ng ulo paraan. Tumango si Xiao Tao, sumama ka sa akin, binata. Sundin ang Xiao Tao, hanggang sa labas ng pangunahing bulwagan ng Sefeng, diretso pababa ng bundok ng halos kalahating milya, hanggang sa kusina ng Sefeng. Ang kusina ay parang palasyo ng mga emperador sa sinaunang lupa. Sinasaklaw nito ang isang malaking lugar. Maraming uri ng bahay ang nasa loob nito. Pumasok si Aaron at naglakad-lakad ng ilang beses bago niya narating ang ilang malalaking bahay sa hilagang kanlurang sulok. Young Master, nandoon ang main hall ng kusina. You can have rest. Xiao Tao has prepared the meal and will take it for you. By the way, ano ang gusto mong kainin? Bagamat nakangiti si Xiao Tao, may mga luha pa rin sa kanyang mukha. Hinawakan ni Aaron ang kanyang ulo, marami bang tao sa lugar na iyon?
Yan ang dining place ng mga maids sa kitchen department natin. Maraming maids na magsaserve sa'yo. Hindi ko ibig sabihin iyon, kung hindi, maaari mo ba akong mahanap ang isang lugar na may kakaunting tao? Ito ay mas mabuti para sa iyo at sa akin. Si Aaron ay natatakot sa mga salita ng tao. Ayaw niyang madamay sa bagay na ito. Kung hindi dahil sa itsura ni Xiao Tao, hindi makakatanggi ang Aaron. Kung hindi, ayaw pa niyang kumain. Nang marinig ang mga salita ni Aaron, medyo nag-alala si Xiao Tao, gayunpaman, walang ganitong lugar sa kusina maliban sa guest hall. Natatakot si Xiao Tao na siya ay mali. Paalam, Young Master, alipin din ako, nasa garden ng gulay sa gilid ng burol. Bakit hindi ako pumunta sa kusina? Aaron. Umiling si Xiao Tao, masyadong malaki ang usok ng kusina. Marumi. Kung hindi mo gusto, pwede ka bang maghintay sa kwarto ni Xiao Tao? At least, mas maganda ang kapaligiran doon. Panipi, tumango si Aaron, kahit saan siya pumunta, basta walang tao, less chismis sa linya. Ilang sandali pa, dumating sina Xiao Tao at Aaron sa isang maliit na bahay sa loob. Ang panlabas na pader ay luma, at ang pinto ay luma na. Gayunpaman, kumpara sa kubo na tirahan ng Aaron, hindi ito mas mahusay. Naglalakad sa loob ng silid, medyo nagulat si Aaron. Ito ay ganap na bago, at ang layout ng silid ay napakaganda. Napakalinis din ng silid, na may mahinang bango. Ito ay isang magandang lugar. Medyo malayo ito sa main hall. May mga bulaklak at puno sa paligid. Napakatahimik at napakakomportable, mag-isa ka ba dito? Umiling si Xiao Tao, dito kami nakatira ng isang kapatid na babae, dahil responsibilidad namin ang almusal ng Sefeng araw-araw, kaya mas malapit kami sa kusina. Tumango si Han Sanchen, okay, kung gayon, maging abala ka. Oo nga pala, hindi ako makakain ng marami kung magluluto ako ng kaunting mga pinggan. Peach line ng regalo, dahan-daang umatras. Walang magawa si Aaron, kaya lumabas siya ng bahay at naglibot-libot. Sa malapit, may isang hanay ng mga bahay. Sa oras na ito, mayroong isang silid na may mga paputok. Alam ni Aaron na ang lugar ay dapat ang kusina. Pagkatapos ng mahigit isang oras na paghihintay, halos tanghali na nang dumating si Xiao Tao na may dalang tray na may ilang mga pinggan. Mabilis na dumaan si Aaron, umiling si Xiao Tao at pinilit na dalhin ang sarili sa silid. Pagkatapos ilagay ang pagkain, magalang na sinabi ni Xiao Tao, "Young Master, ito ang mga specialty ni Xiao Tao. Subukan mo sila." Tumango si Han Sanchen, kinuha ang chopsticks at tinikman ito. Kailangang sabihin na ang pagkakayari ng Xiao Tao ay talagang mahusay, at ang lasa ay ang pinakamahusay.
Hindi napigilan ni Han Sanchen na mag-thumbs up, si Sefeng ay may isang kusinero na tulad mo, ito ay biyaya ni Sefeng. Salamat sa papuri mo. By the way, take your time. Nagluto si Xiao Tao ng mga ulam. I'll take them for you. Ngumiti si Xiao Tao at umatras. Ang Aaron ay hindi magalang. Kinuha na lang niya ang chopsticks niya at nagsimulang kumain. Upang sabihin sa iyo ang totoo, naglakbay ang Aaron sa buong mundo, ngunit talagang karapat-dapat si Xiao Tao na mauna kung gaano kasarap ang pagkain. Looking at her young age, hindi ko akalain na magaling pala siyang magluto. Sayang lang at alipin ako, at mamaya mawawalan pa ako ng kapalaran. Ginagawa rin nito ang Aaron mula sa paunang ayaw kumain, ganap na naging talagang mabango, wala pang isang sandali, Aaron ay may apat na pinggan sa mesa na ninakawan, baki-bibig, orihinal na gustong kumain, ngunit natagpuan na Xiao Tao sa pulong na ito, hindi dumating. Ibinaba ni Han Sanchen ang kanyang chopstick at dahan-daang naglakad palabas ng bahay. Ilang hakbang pa lang ay narinig na niya ang nakakainsultong tunog ng kusina at tunog ng ilang pinggan na nabasag. Sumimangot si Aaron at nagmamadaling pumunta sa kusina.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po.